Masangsang na amoy at maruming tubig na tumatagas sa kanal. Ito ang halos isang taon ng problema nila Marvin sa kahabaan ng Naguilian Road sa Baguio City.
Uh, Siyempre, nababahala kasi unang-una, maraming lamok. Tapos siyempre yung amoy ng ano, amoy ng lumalabas diyan, uh, mabaho.
Apektado rin dito ang negosyong lechonan ni Cheryl. Ang tubig kasi mula sa kanal umaagos sa kanyang tapat at kung minsan ay tumatalsik pa sa kanilang pwesto tuwing may mga dumadaang sasakyan.
Kasi siyempre, napakalapit namin po dyan sa kanal na yan. At saka minsan umaalingasaw po talaga.
Kaya ang hiling nila sa mga kinauukulan,
Ah, sana na po maasikaso na po nila hanggat maaga po. Kasi hindi lang naman po isa ang mapiperwisyo, kundi marami rin po.
idinulog ng news team ang problema sa barangay pero wala umano silang alam tungkol dito.
Wala naman business establishment or na o constituent na na katabi nila na na nagrereklamo dito sa ano namin, sa office, dito sa barangay. Kasi yung uh, one time meron din dito sa may part ng Kalye Uno. 'Di ba meron ding drainage doon na ano na nag na nabara doon, pero inaksyonan nung ano na wala naman nag-complain dito. Inaksyonan nung ano ng may-ari doon.
Dagdag pa nila na ang tubig daw na nanggagaling dito ay galing mula sa isang bukal sa lugar.
Kumbaga na-join na yung drainage at saka yung talaga yung uh, naghanap ng ano ng ano ng way yung tubig na aanuhan, kaya yun siguro. Pero ano uh, as of naman ngayon wala pa naman ho kami na re-receive dito na complaint.
Pero ayon sa ilang residente, napabayaan ang butas ng magsagawa ng road widening sa nasabing kalsada noong taong twenty twenty-one.
Yung butas na naka ano doon, nakaabang, natakpan ng kontraktor ng gumagawa ng kalsada. Kaya yan ang resulta.
Ayon sa barangay, ang kaya pa lang nilang gawin sa ngayon ay magsagawa ng paglilinis sa lugar habang wala pang konkretong solusyon sa nasabing problema. Bukas naman ang aming tanggapan sa anumang pahayag ng D P W H Baguio. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.